Totoo naman, legit na napakasakit at napakahirap ng isang breakup. Ito yung sitwasyon na talagang hindi mo na naisin eh. Dahil ang pakikipagrelasyon is like an addiction. Alam natin yung araw-araw mo siyang nakakausap, araw-araw mo siyang nakakasama. Gabi-gabi mga utol ay talaga nag-a-update kayo with each other. Then all of a sudden ito po ay parang cold turkey na aalisin sa'yo. Napakabigat nun. Pero alam niyo po ba na mas mabigat or alam naman po natin, mas sabihin na nating nakakapanakit kung ang ex mo ay may rebound relationship. Yung tipong may ipinalit sa atin. Yung tinatawag nga po natin sa mga coaching session natin na wrong relationship mga utol. Pagka dumarating po ito, alam ko napapatanong kayo sa iyong sarili. Napapaisip, may pag-asa pa ba? Tapos na ba ang lahat? End line, finish line na ba ito? Or kaya pa nating habulin? Or kaya pa po natin siyang sungkitin or ibalik? As a matter of fact mga utol, kayang-kaya. Kaya. Itinuturo ko nga po yan mga utol. Pero today, ito po ang bibigyan natin ng pansin. I-elaborate natin mga utol para makatulong tayo dahil uh, sa mga nakaraang linggo at kahit nung mga nakaraan mga utol, ito po yung napakadalas na nagiging senaryo or itinatanong sa atin. Coach, finish line na ba to? Kaya pa ba Coach Papong? Or kailangan ko na po mag-move on? Sa totoo lang, parati ko nga po sinasabi na pwede naman po tayo mag-move on. Baback upan kita dyan. Why? Kasi napaka-effective na situation po ito mga utol para mag-signal sa ex mo na talagang totally tapos na. Alam naman po natin na doon magbabago ang perception at doon mabilis na babalik ang halaga mo pag maramdaman ng ex mo na na-overcome o na-outgrow mo siya. Pero based on my experience mga utol, kahit sabihin na nga po natin nag-decide na tayo mag-move on, meron pa rin yung mga what if, bigat, unanswered question, unfinished business. Emotionally tayong mararamdaman. Kaya para po sa akin, pwede naman po nating subukan. Kasi marami naman po nagsucceed sa ganitong proseso. Kung mababalikan nyo po yung mga ilang vlogs natin, um, I think it was a year or two years ago nung binlog ko siya mga utol, nabanggit ko na kailangan meron kayong tinatawag na clear path or clear way papunta sa ex mo. At kailangan yun din ang nararamdaman ng ex mo sa'yo. Kaya nga sa mga nagpapacoach sa akin, itinuturo ko yung tinatawag na G N R mga utol dahil yun ang kailangan mo kapatid in order para ma-mental condition natin ang isip ng ex mo habang kayo nga po ay naka-no contact. Kasi sinasabi ko naman po madalas na hindi magiging one hundred percent effective Ang no contact mo or cut connection or radio silence mo kung halimbawang kayo nga po ay nag-iwan o nararamdaman pa rin po niya na kayo po ay negatibo. Kasi ang mafe-feel lang niya, kontrolado ka pa rin niya. Kailangan ito nga po ay maalis, ma-eliminate or mawala. Ito pong tinatawag natin na clear way, if perfectly or effectively done mga utol, ay siguradong dire-diretso ang success mo. Kasi syempre, huwag kayong malilito dahil napakarami nating video or itinuturo ko nga po na kailangan natin mag-no contact. Sang-ayon naman po ako doon mga utol dahil yun po in my opinion ang isa sa pinaka-best or I would say pinaka-best na effective way para bumalik ang ex mo. Pero ang tanong kasi dito, may rebound eh. So paano natin siya aagawin doon? Paano natin siya kukunin pabalik sa atin? Nababanggit ko rin po previously yung tinatawag na you should remain in sight. Kasi halimbawang ang pakiramdam ng ex mo ay may clear path siya papunta sa'yo. Kunyari nga po nakapag-graceful exit ka na, so hindi na kayo magkaaway. Somehow meron kayong konting friendship or connection na nangyayari mga utol. Enough na po yun. Dahil ang kailangan natin gawin dito mga utol is to condition nga po yung utak ng ating ex and at the same time, i-destroy po natin negatively yung kanyang third party. Mga utol, ito kasi yung senaryo. Pagka kayo po ang third party at sabihin na nga po natin na in love ka dito sa individual na to, and particularly yan nga po yung ex natin, di ba po? Obviously, ito nga po yung ex natin. Pagka kayo po ay in love dyan, natural ang unang-unang magiging concern mo, tulad na sinasabi ko sa mga coaching ko, ay hindi naman po kung sino ang best friend nito, sino ang kapatid, pinsan o nanay nito. Ang pinaka magiging concern mo rito psychologically ay kung sino ang pwedeng threat or umagaw sa'yo. Sa sitwasyon na to, syempre ang makikita or mararamdaman ay ikaw. Kasi nga po, ikaw ang ex. So halimbawa kayo nga po ay nagko-connect pa rin, nagkakaroon pa rin po kayo ng mga mutual understanding kahit papano, at ang pakiramdam ng ex mo ay may clear way papunta sa'yo mga utol, imposible naman na ito po ay hindi nababalitaan or hindi nararamdaman ni third party. Ang susi kasi dito is to make your ex feel positive towards you while ang kanyang third party ay tataas ang kanyang insecurity. Selos ang kailangan natin mga utol. Dahil alam naman po natin, sa simula pa lang, napakataas na ng insecurity level niyan. So ile-level up natin yun, patataasin natin yun mga utol. Hindi mo naman kailangan manggulo, pero yung pakiramdam lang na kayo nga po ay parang okay ng ex mo, enough na yun mga kapatid, para siya po ay ma-eliminate. While ito po ay nangyayari, gamitin din po natin ang ating social media. Kasi pag may third party at alam naman po natin na mataas yung insecurity level towards you, natural, meron kang audience sa social media, sa SOCMED. Kaya dapat dito pinapakita mo na kayo po ay very positive, Successful mga utol, confident pa rin kahit na halimbawang kayo nga po ay nasa breakup. Kasi ang third party, alam naman po natin na magiging madumi ang isip niyan. Magiging palaisipan po sa kanya pag halimbawang nakikita po niya na parang okay naman kayo. Kasi syempre yung ex mo, most likely baka may nakwentong hindi maganda, tsaka alam naman po natin na pagka ikaw ay iniwan, natural, dapat depressed ka, dapat negatibo ka. Kaya kung makikita niya na kayo nga po ay continuously positive pa rin at nagsasucceed, palaisipan na sa kanya yon mga utol. At normal naman po kung halimbawang existing ang relationship na to, wrong relationship or rebound relationship, natural pag-uusapan yan. Magtatanong yung third party tungkol sa'yo. At pagka positibo ang lumalabas sa bibig ng ex mo, kasi nga po hindi kaaway ang tingin sa'yo mga utol, malaking impact yon sa third party. Let's say for example, kaaway ka. Let's say hindi kayo in good terms ng ex mo. Natural ang lalabas sa ex mo na mga salita ay negatibo yun eh. Ganun yun eh. Red flag yun eh. Toxic yun eh. Pero pag honestly maganda ang pakiramdam ng ex mo sa'yo, natural magsasalita yun ng something na sabihin na natin na hindi naman overwhelming, pero kahit papano positibo. Sensitive ang mga third party dyan mga utol. Masyadong naapektuhan sila sa mga konting salita. Basta good and positive na maririnig niya sa kanyang minamahal. Kaya sa social media, huwag mong ipapakitang kayo nga po ay depressed, walang pag-asa or down. Ipakita mo mga utol na kayo nga po ay may pakpak, soaring high pa rin at positibo pa rin. Sa simpleng ngiti mo kasi may ibig sabihin na yon doon sa third party na yon. You have to think kasi outside of the box mga utol. Hindi yung magpapakalungkot ka dyan, magpapakadepress dahil nga po siya ay may iba. Lalo tayong matatalo doon. Lalong pagtatawanan o lalong mawawalan nga po tayo ng pag-asa. Kailangan ganito tayo mag-isip strategically mga utol in order for you to succeed. Kaya conclusion, kailangan lang natin maging okay sa ex natin. Kaya nga po tinuturo ko, graceful exit. Huwag mong hahayaan na lamunin tayo ng negatibo na magiging reaction naman po natin dahil kayo nga po ay nasasaktan. Tulad ng mga sinasabi kong aawayin mo ang ex mo, susumbatan mo ang ex mo, for force, pepwersahin, sisiraan mo ang ex mo mga utol. Mali po yun. Yun po ay sign of weakness. At alam naman po natin, napakawala ka na lang nun. Ang kailangan gawin natin dito mga utol is iparamdam mo sa kanya na meron siyang clear way papunta sa'yo. At ito po psychologically ay mangyayari kung halimbawa kayo nga po ay naka-graceful exit papalabas po sa relationship. Siyempre pagka nangyari yon mga utol, kailangan bigyan mo lang siya ng konting panahon and then i-orchestrate mo na maintindihan niya na okay naman kayo. Nang sa ganon, hindi kanya makitang threat, hindi kanya makitang kaaway. Naturally kasi ang mangyayari is gaganda rin ang pakiramdam niya sa'yo pagdating ng panahon. Dahil psychologically, tulad ng sinasabi ko, Sigurado naman po ako in days, magsasubside po yung negative na yon. Kahit ano mangyari, pigilan mo, isarado mo, whatever, mawawala po yon pagdating po ng tamang panahon. At kung halimbawa meron nga po siyang rebound tulad ng binabanggit ko kanina mga kapatid, kailangan mag-focus ka dun sa positive relationship mo, clear way na feeling ng ex mo sa'yo mga utol, and then focus on the social media. Kung meron pagkakataon na kayo po ay nagkikita-kita mga kapatid, that's even better. Pero ito po ay hindi ko po sinasabi dahil salungat nga po doon sa madalas nating itinuturo na no contact. Ito nga ay dahil nga po sa situation lang ngayon at tinuturo nga po natin kung ano mabisa, effective na plano kung halimbawang ang ex mo nga ay nasa rebound relationship at gusto mong agawin mga utol. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin at siyempre pabantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Papong T V.